Hi guys! For today's video guys, ayan. Nag-ano nga pala kami dyan guys, nag-arrange. Ay, naglinis pala kami dyan guys, ayan. At saka nag-arrange na din kami guys ng yung mga estante guys kasi ano, para maiba naman yung style dyan, 'di ba? So, ayan dyan guys, tinulungan pa ako ng aking anak na eldest ko anak. Ayan. <laughs> Ang dami kasing ano guys, yung mga abubot-abubot pa. O, diba? Sumasayaw pa ako dyan guys, nagchat-chat pa. <laughs> Nagchat-chat pa ako yan dyan guys para mawala yung pagod ko ba, no? So, for today's video, ayan. Binilisan na namin yan guys kasi medyo mainit na kasi. Ano, mga alas 2 na. At dyan guys, hindi pa kami naka-breakfast. Ako ay hindi pa naka-breakfast guys. Ano, mga 12 na ata yan na oras. Kasi nagkape ako guys. Tapos hindi pa ako nakaramdam ng gutom. Kaya binilisan ko lang to guys. Tapusin ko muna to bago ako kumain. Yan guys, ganyan ako guys. <laughs> Kapag may ginagawa, uunahin ko yung gawa guys. Kasi hindi kasi ako magugutom guys pag meron akong ginagawa. Ano ko guys, tapusin ko muna yung gawa ko bago ako kumain. Ganyan kasi ako guys. So ayan yung iba, dinisplay ko na guys, yung mga biskwit. Saka yung isang anak dyan sa kabilang estante guys, na ano ma. Kasi ano, pupunasin ko mamaya yan dyan guys. Sabi ko, i-ano muna yung mga ano dyan sa loob. Tapos, pagkatapos pupunasan ko yan guys. So, ganyan lang po guys yung mga ginagawa namin dito guys. Kasi, hindi naman ano guys, ano kasi yung benta dito guys, matumal ba kaya? Inisip ko na ibahin ko muna yung arrangement ng aking maliit na tindahan. Kahit papaano guys, meron kaming kukuhanin para pambili ng bigas, ulam, allowance ng mga anak ko guys, bayaran ng eskwelahan, ganun po, at iba pa, kuryente, ganun. Napagod ako dyan guys kasi yung ano, yung stante ng bildo ay mabigat kasi. Tapos guys, hindi namin kaya, tumawag kami ng isang ano, ng kapitbahay namin. <laughs> Kasi ang bigat talaga guys, hindi kaya ng dalawa na kami-kami lang. Yung pinunasan ko guys, yan, medyo mabigat kasi yan guys. So, medyo matagal-tagal pa ito guys, kasi medyo madami-dami. Ayan, nabulol na guys, dahil sa nagutom na kasi eh. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, konti na lang yung mga ano, yung mga laman ng aking tindahan kasi ano kasi guys, wala pa ako pang ano ba, pambili ng grocery kasi matumal at saka yung ibang ano, yung binta ko dyan ay pinadala ko sa aking estudyante.
At naglagay na rin ako dyan ng electric fan guys kasi sobrang init kasi dito guys sa tindahan kasi mainit. Ayan guys, habang ako ay nag-aayos dito ay kakanta muna ako guys, no? Okay? Ayan. At ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? So, pampawala sa pagod guys, kasi nagutom na ko dyan, tapos napapagod na rin. Kasi sa kabalik-balik guys, dito sa kabila, dito sa kabila, left and right guys, ganun. At mabuti na lang guys, tinulungan ako ng aking anak, ayan. Tapos, hindi ko nga pa alam guys, nag-video pala siya dyan, kaya, ayun, okay na lang guys. <laughs> Akala ko nilagay lang yung ano, yung gadgets dyan sa ano, harapan namin. Yan, nag-video na pala siya you guys. Pero okay lang para may pang-upload ako guys, no? Okay. Ayan guys, yung ano ko guys, yung upuan. Pasensya na po kung sa tingin niyo dyan guys is ano, hindi po ba yan nalinisan guys? Kasi ginagamit yan ng ano, inuupuan yan ng ano ko guys, ng alaga kong aso yan. Paborito kasi niya na ano guys, na bangko. So ayan. Tiningnan ng anak ko guys yung mga expiration para itapon na rin guys. Hindi na dapat i-display. So ang iiwan lang dyan yung pwede pang ibenta natin, no? Para ano, para maganda na tayo magtinda ng mga expiration ng mga ano, ng mga bilihin ba, no? Para hindi mag-ano yung customer sa atin. So guys, kakanta muna tayo again. There's a kind of ice all over the world tonight. All over the world. Da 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 da. Da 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 da. There's the two of us all over the world tonight. All over the world. Da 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 da. Na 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 na. Let's say two of us all over the world tonight. All over the world. Hindi ko alam yung kanta guys. Pasensya na.
Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. That's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it's been so right, feels so right. I can't, na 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 na, in love. Ayan, maiba naman tayo, guys. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ay buti ay naroon sa puso mo. Na na na, handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Kay dakila at higit pa sa lahat, ang awit na ito ay alay ko sa'yo. People sitting took and took for hours, discussing where the love they've had is real. We don't have to say it. So, ayan guys, hindi pa natapos yung mga gawain namin dyan. Medyo matagal-tagal pa yung matapos to guys. Guys, kasi sobrang dami. <laughs> We don't have to say the words. We live by the love that's in our eyes. If we're feeling good our words, we don't have to say it. We don't have to say the words. Ngun ana na lang guys, atong kanta-kanta atong trabaho ba para di matsa kog kakapoy. <laughs> Kay kapoy na po dra guys, ang pakoy kaon guys. Ayan. Apoy kaon guys, sige wala na pang trabaho. Inana jud ko guys. <laughs> Wala na ang trabaho antes ang kaon. So dito guys, ayan, medyo malapit na kami matapos. Meron pang isang ano, planggana guys, hindi pa tapos. <laughs> Yung iba tinapon na yung iba guys, oh. Ayan.
Ang hirap kasi guys, no, lalo na pag wala kang kasama dito, katulad dito naglilinis ako, nag-new arrange ako ng aking munting tindahan. Yan, kung ako lang siguro mag-isa nito guys, nako, kanina pa ako napagod guys dahil hindi pa nga ako nakakain. Ayan, nilagay ko pala guys yung ano, sardinas yan guys. Diyan. <laughs> Sa estante kasi doon dati yan guys sa ano, estante sa Beldo. So nilagay ko dito sa may estante sa kahoy.
So, wala tayong ibang ano guys magawa. Ayan, kantahin natin ulit. Kantahin natin ulit guys. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas magmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Guys, baka magtaka kayo <laughs> guys kung bakit paulit-ulit ko itong kinakanta guys. Ito kanta ni Ma'am Angelina at ang hirap. Kasi guys, paborito ko itong kanta guys dahil relate kasi ako dito guys sa ano, sa aming pamumuhay. Kasi guys, hindi madali kapag mahirap kasi ka guys, lalo na kung wala kang sapat na ano, kita sa araw-araw, tapos marami ka pang estudyante, every week may mga padala ka ng ano, ng allowance, ng mga grocery. So, ang hirap kasi talaga guys. Minsan nga guys, umiiyak na lang ako sa tago. Sabi ko, hiniling ko na lang kay Papa God, Lord, lakasan mo pa yung loob ko. Bigyan mo po ako ng, ano, ng lakas ng loob. Tulungan mo po ako na makaya ko ito, Lord. Kasi ano kasi itong mga anak ko guys, nagsunod-sunod ba sila na mag-college? Ang hirap pala guys pag may college ka na na anak, no? Hindi kasi ako, ano guys eh, anong tawag dyan? Kasi itong mga anak ko guys, may mo-graduate na, may nakatapos na mo-graduate at college kay, tapos may sumunod na naman. Kasi ganyan ako guys, kasi nung bata pa ako, eh, sinadya ko talaga guys na magsunod-sunod sila pa para pagpatong ko ng 30 years old ay mag-stop na ako ng mga anak. So 28 ang edad ko guys, last nanganak ako. Kailangan kasi tayong kumilos guys, alang-alang sa ating mga anak, lalong-lalo na sa kanilang pag-ieskwela. Susuportahan po natin guys kasi desididid naman talaga silang mag-aral guys eh. Kaso nga lang, ayan, kailangan magsipag, sipagan palalo. Yan, kahit pabarya-barya lang yung benta ko dyan guys sa akong maliit na tindahan, pero malaking tulong na rin yan guys, lalo na sa every morning kape, o diba? Kaysa bumili pa ako sa ibang tindahan guys, o may tubo pa doon, eh, dito na lang sa akin guys, no? So, Kailangan sipag, sipag lang tayo, sipag at tiyaga, ganun po. Sa ngayon kasi guys, medyo, sa ngayon kasi guys, ang hirap ng buhay namin guys kasi ang daming gastusin, basta madami guys. Minsan iiyak na lang ako guys. Minsan guys, nabuboring ako kapag ano, kapag lalo na pag walang pera guys, idinaan ko na lang sa kanta para hindi maano yung puso ko guys. Hindi ba yung, kasi guys, minsan guys, hindi ako makahinga sa madaming iniisip ko guys, ba lalo na sa mga bayaran. Dami kasing bayaran guys eh. So, minsan, ididaan ko na lang sa kanta-kanta. Katulad dito guys, kakantahan ko na lang ito guys. <laughs> Pasensya na po kayo sa mga ginagawa ko dyan guys kasi <laughs> <laughs> kayo na ang ano guys, kayo na lang ang mag-adjust. <laughs> No, thank you for watching guys, no? Salamat talaga sa iyong support. Okay guys, kakanta ulit tayo guys, no? Here I am, playing those memories again. To time and set me free. Those thoughts of you keep taunting me. How they you, a feeling I'll never outgrew. So, yan guys, nagwawalis na ko dyan guys.
So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through. When I just can't go on without you holding on. Ayan guys, nagmamadali na ako dyan guys. Guys, napapansin nyo ba yung upuan ko guys? <laughs> Pasensya na kayo guys ha, hindi pa yan nalinis. Ayan. Upuan kasi yan ng aso ko guys, na alaga ba. Paborito niya yan guys. Diyan siya lagi nag-uupo. So ayan guys, medyo na malapit na ako matapos. Thank you for watching at maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga videos, sa inyong mga support. Ayan, thank you, thank you so much guys and God bless us all. Ayan, magbakas kayo guys. Comment lang kayo dyan. Tapos, manood muna kayo guys bago kayo magbakas, mag-react. Ayan. Thank you once again and have a nice day. At syempre, magpasalamat tayo sa Panginoon. Thank you Lord, natapos din ang aking gawain.